So magandang araw mga kadaniel. Unang upload natin to ngayong taon two thousand twenty-four. Bale double burner pala yan. Ah, rinas natin kasi kailangan na kailangan daw bago mag New Year. Ah, ma-pick up niya. Taga Bulacan lang pala ang may-ari nito. Medyo malapit lang dito sa amin. Kaya siya na lang magpi-pick up yata. So ayan, ipapatest muna natin para makita natin kung wala bang pugak-pugak or leak, ganoon. Yan o. Yan, napakalakas ng isa. Yung bandang kanan, mga idol, mga kadaniel, oh, ang taas ng buga, oh. Oh. Napakaganda. Taas ng buga, oh. So bali hindi ko na muna ilalagay yung ano, yung patungan kasi masyadong iinit. <clears throat> Medyo may problema itong isa na to, oh. Hindi simot yung ano, tulo ng langis. Kaya lalagyan natin ng teflon yan. Parang ano ba, da, daluyan ng langis. Yung ganun, no? Ganun mga kadaniel ang ano, technique dyan. <laughs> Lagyan ng ano, daluyan para ma-shoot sa butas at hindi maano yung langis matapon. Kasi pag natapon, medyo pangit din tingnan pag yung marumi sa ano. Yun, no? Kulay blue na. Napakalakas, nagbabaga na yung isa, oh. Ah, chamber natin. Yan, oh. So ayan mga lakas na, oh. Lalong gumaganda na yung apoy habang tumatagal. At yung ano niya pala, yung mga kadaniel, yung tangke niya, natatanggal yan, nakabolt yan, oh. Para kung sakaling lilinisin, tatanggalin lang yan, hindi na yung kasama yung frame na ipapaano natin. Yun, tatanggalin lang yan na bolt at pwede nang linisin yung tangke. Hindi na pala malilinis sa loob yan. Yung ibig sabihin ko, yung matatanggal lang yung tangke, yung oil ba. Sakaling hindi gagamitin, tatanggalin yung tangke o kaya marumi na yung langis, pwede naman yan Tanggalin at uh, tanggalin mo yung pinaka-valve kasi nakatread naman yun. Doon mo na padaanin yung ano, yung dumi. Kaya ganun design yan, kaya natatanggal yung ano. Yun, walang leak oh mga kadaniel oh, napakalinis. Kaya pintura na lang, pintura na lang ang kulang nito. Medyo inelbow ko pala yung ano oh, bale dalawang elbow oh, yung daluyan ng hangin. Kasi pag dinirekta yan, maiksi yung tubo, iinit masyado yung ano, yung daluyan ng hangin. Baka matunaw yung plastic na ano, na ng blower. Kaya ang ginagawa ko ganon, yung ini-elbow ko yan para medyo mahaba-haba, malayo-layo dun sa pinaka-chamber para kahit papano hindi gaano iinit. Yan oh. Kaya naka-elbow yan oh. Bali dalawang baluktot yan oh. Para medyo lumayo sa ano niya, sa chamber para hindi gaano uminit. Napakaganda nitong kalan na to mga kadaniel. Heavy duty to. Kahit ganyan lang, di four lang yan, pero napakalakas niya. So ito ilalagay na natin kasi medyo patapos na rin, hindi na gaano iinit yan mga boss. Yun oh. May ano yan, may stopper para hindi matanggal. Hindi yan patong lang. May apat na stopper yan dyan. So yan oh. Konting tulo pa ng langis at maya maya eh paubusin na lang natin para okay na yan. Yun lang naman ang importante sa atin eh, pag tinisting natin eh, yung wala bang pugak-pugak, walang leak. Para naman pag binigay natin sa customer natin, hindi naman sila agrabyado sa binabayad nila sa atin. So ayan mga boss, mga kadaniel, mga idol, maraming maraming salamat sa mga panonood nyo, sa walang sawang panonood sa channel na ito. At yung mga hindi pa pala nakapag-subscribe, baka naman paki-subscribe naman. At maraming maraming salamat din sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong sa akin yun mga kadaniel. Sana lahat ng manonood, huwag i-skip yung ads. So ayan, medyo paubusin na lang natin yung langis. At yung isa wala na. Para palamigin natin at pinturahan.